Nagala kami, guys.
Ano na guys?
Nagala kami, guys. IKEA. Punta ka doon. Ha?
Hi. Video ka pala.
Ang gawa mo?
Wala. Relax lang. Para may peace of mind.
Wow! Green na nga po ano. Ito green. May alak-alak. Tagay na. Tagay.
Ganahan ko ano nga baso mo.
Oh, bili tayo.
Ano kanindot?
Oo, bili tayo. Habang nanonood ka ng TV.
Kondo. Kondom.
Yung oven nandun sa gilid, no?
Kailangan lagi talaga.
Hmm?
Keeping essentials organized and easily accessible. Additionally, yung headboard nila featured movable boxes
May, oh, mas maganda, no? Wow! Toilet. Ito, living area. Living area. Ay, hindi. Kwarto. Yung dressing room. Tapos, ano, higaan.
Ay, kagwapa na ko dire.
Hmm? Picture ka. Gwapa ka man di ay. Oh. Okay siya. Ay, meron pa terrace dito. Oh. Ganda. Wow! Tapos kwarto. Okay. So, mag-date-date tayo ganito sa terrace. Cute, no?
What if you get one?
No?
And then the other one is the black. How weird.
Manifest. Manifesting. <laughs> Tagay pa more. <laughs>
Ano lang siya ay, pilo lang siya.
Pilo lang.
Uy, dapat ang tagidala na to sila.
Ayan o. Hati silang dalawa. 37 square meter. Ay, maganda yan. May lagayan. Oh! <laughs> Kwarto. Oh, may terrace din dito. Yan yung ano, kainan. Kusina. Ah, toilet. Laundry area. Shower.
Ganito kataas yung ano. Nag-shopping ang may kwarta. Shopping pa more.
Okay lang, basta may ano.
Nag-shopping. Dami na naman yung binili ng mga gamit sa bahay. Kaligayahan niya, kaligayahan.
Yan.
Uy, gutom na ako.
Ang aircon.
Ano na?
Palitan natin yung ano natin.
Bedspread man to. Ayan, ako taga-sunod lang. Siya taga-pick up. Sige siya pamili. Pagbigyan natin. Kaya nga no, magalit na naman to pag hindi mo pagbigyan. Happy-happy yung mukha niya, guys. Gumastos na naman ang walang trabaho. Uy. Ayan, nakasmile na naman siya. Ano na naman yan?
O, pasok ka pa dito sa may pinto papunta dito.
Ayan, magbayad na tayo. Uy, kasi nga, wala nang ano, wala nang bash.
Yun o, lampshade.
Uy, wala ka nang budget dyan.
Wait lang, tingin lang ko, titingin lang.
Natitingin na naman siya.
Yung doon sa table mo ba?
Huwag kang maarte, day. Huwag kang masubra maarte, day.
Kaya wala kang trabaho, day.
Magkano yan?
Meron ka pang lamshi, day. Huwag kang tumingin.
Ito, magkano kaya yan? 690. Ito, magkano to?
Saan naman ni siya, oy?
250 lang.
Oh. Gilang lang ang 250, bay. Unya, kumusta naman na imong gipang diri? Daghan naman kay ni. Oh. Ang dami-dami na. Ang dami na, oh. Dami na yan. Maliit lang pero uy, uwi ka na daw. Kasi umiiyak na yung baby mo doon. O ba, ginadalawa gid.
Doon lang ko bibili ng lights sa ano. Yung mga mura. Yung 3 watts.
Ba? Gi dalawa gid niya bay. Na nagsulob na siya sa iyang eyeglasses.
40 watts, 40 watts.
Kay tino
3 watts lang.
na
25. Doon ako bibili sa
ah, ang buta. Di ba wala kang trabaho?
at least
Bakit nagmili ka?
ito sa mga bata, ito sa kwarto mo.
Wow. Malay ko sa imo. Hindi pa gid siya nakontento, guys. Ayan, bumalik pa gid talaga siya. Oh. Grabe naman ni siya, oy. Unsa naman ni?
Uy, ito, gusto ko.
Hoy, ma. Hoy, wag ka nang Nindot og mabuta na ka, oy, kay parang hindi na ka makita.
Ay! Kagabi ka kaluoy. Grabe.
Kaluoy. Bilisan mo na ba kay gutom na.
Hindi ba? Tingin lang kung magkano to?
Time check.
180? Doon ba sa may TV?
Time check, guys.
Sa may
Alauna. Alauna na. Wala pa mi lunch.
Magkano to, Jen?
Kay grabe gid siya, oh.
Saan binibili to? 180 lang naman.
Ala, pakyawa. Ubusan mo na lang IKEA day. Ano man na? Yung magpasosyal ka pero wala kang trabaho. Anong tawag doon? Yung magpasosyal ka tapos wala kang trabaho, anong tawag doon?
Ambisyosang sosyal.
Oo.
<laughs>
Yan, diba? Yan siya, guys. Walang trabaho pero grabe makabili.
Ambisyosa gani. Ang pigadong sosyal pala.
Pigado.